Minsan, hindi talaga madaling intindihin ang mga babae. May mga pagkakataon na sobrang sweet niya, laging nakangiti, panay ang pansin sa'yo. Pero sa isip mo, flirt ba to? O friendly lang talaga siya? At ayaw mong mapahiya, di ba? Ayaw mong umasa. Pero sa kabilang banda, ayaw mo ring palampasin ang pagkakataon kung may chance pala. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang seven obvious signs na hindi mo dapat balewalain. Mga kilos na kahit walang salitang binabanggit, sapat na para ipakita na baka may gusto nga siya sa'yo. Sign number one. Touchy siya sa'yo at parang komportable siya sa pisikal na lambing. Alam mong may something kapag palagi niyang hinahawakan ang braso mo, inaakbayan ka, o kinukurot ka ng pilya. Hindi lahat ng babae game sa physical contact. In fact, kung hindi ka nila gusto, malayo sila, iwas, parang may invisible wall. Pero kung si girl ay parang palaging naghahanap ng excuse para mahawakan ka at hindi siya naiilang kapag hinahawakan mo rin siya in a casual way, that's comfort and consent combined. At sa body language ng attraction, malaking bagay yan. Example, kwentuhan lang kayo pero bigla ka niyang tinapik sa hita at sabing, "Ang kulit mo talaga." Bro, hindi lahat nabibigyan ng ganong privilege. Sign number two. Conscious siya sa itsura kapag nasa harap mo. Ito yung tipong simple lang kayo nagkita, walang special event. Pero feel mo parang dumaan muna siya sa glam team bago sumipot. Maayos ang hair, mabango, naka-lip gloss. Tapos habang nag-uusap kayo, panay ang hawi sa buhok, hawak sa leeg, o paglaro ng kwintas. Hindi yan trip-trip lang. That's a woman sending a signal without using words. She wants to look attractive around you. Specifically you. Insight. Sa psychology, tinatawag itong preening behavior. Ginagawa ng tao kapag gusto nilang makuha ang atensyon ng taong gusto nila. Sign number three. Nakatutok ang body language niya sa'yo. Fully engaged. Kapag kausap mo siya, pansinin mo. Yung tuhod niya, yung paa, balikat, lahat nakatuon sa'yo. Nakatingin siya diretso sa'yo, leaning forward, parang sinasagap ang bawat salita mo. Signs iyan ng deep interest. At kung marami kayong kasama pero sa'yo lang siya nakatutok, hindi ka na dapat mag-alinlangan. Kasi kung wala siyang interes, nakatagilid na yan, cellphone na lang ang kaharap.
Scenario. May party, maraming tao, pero siya, lumipat ng upuan para mapadikit sa'yo. Hindi mo pa rin gets. Sign number four. May effort sa mga text. Hindi lang basta haha at okay. Ito na, nag-chat ka. May tatlong dots. Matagal, wala pang reply. Bumalik, wala ulit. Anong ibig sabihin nito? She's thinking hard how to reply. Hindi dahil wala siyang sagot, kundi dahil gusto niyang perfect ang message. Cute, witty, sakto lang ang tone. Kung hindi ka niya gusto, seen. Okay. Wala nang sumunod. Pero kung may emojis, may effort, may pasaring o hirit, she's invested in the convo and likely invested in you. Sign number five, nang aasar siya. Sweet teasing na may halong kilig. Ang yabang mo. Feeling pogi ka ngayon ah. Oy, baka ma-fall ako niyan. Sabay tawa, kilala mo na yan. Ito ang classic flirtation mode ng mga babae. Hindi sobrang obvious, pero may init, may laro, may I want you to react. Psychology behind this? Testing the waters. Gusto nilang makita kung makakasabay ka sa vibe nila. Bonus tip, kapag sinasama ka pa sa biro niya sa harap ng iba, parang inside joke niyo na lang. That's emotional bonding right there. Sign number six, frequent C R breaks para mag-retouch habang kasama ka. Nagkape kayo, nag-lunch, naglakad. Pero every fifteen minutes, biglang, C R lang ako ha. Pagbalik, parang mas fresh, mas polished, at parang siniguradong maayos ulit ang hitsura. Hindi mo yan mapapansin sa babaeng walang pake. Pero kung ganun siya habang kasama ka, that means you matter to her appearance. Gusto niyang presentable siya sa mata mo. Hindi yan arte. That's flirting disguised as grooming. Sign number seven. Tawang-tawa siya sa'yo. Kahit di ka nakakatawa. Let's be honest. Minsan ang joke mo, hindi naman talaga funny. Pero sa kanya, boom, halakhak, tawa. Kulot ang pilikmata sa kilig. Bro, hindi dahil sobrang nakakatawa ka, kundi gusto ka niyang patawanin. Gusto niyang mag-enjoy sa presence mo. And laughter equals emotional connection. Psychological fact. Laughter reduces defenses. It opens up vulnerability. And when she laughs with you, she's letting you in.
So kung nabasa mo na tong pitong signs na to at nakita mo ang dalawa, tatlo o kahit lima sa isang babae, bro, huwag ka nang magdalawang isip. Hindi lahat sinasabi sa salita, pero lahat nakikita sa kilos. Ang babae, marunong magtago ng feelings. Pero minsan yung mga di niya sinasabi, yun ang pinakamaingay. Kung nagustuhan mo ang video na to, give it a like, comment mo kung alin sa mga signs ang pinaka tumama sa experience mo. Share mo na rin sa kaibigan mong clueless sa flirting. At syempre, subscribe for more videos about social dynamics, real talk, at pilosopiya sa modernong love life. Be sharp, be aware, at kapag may signs na, huwag ka nang magpakabulag. See you on our next Pinoy Stoicism video.